Isinagawa ang Youth Bible Quiz na nilahukan ng walong grupo mula sa iba't ibang iglesia sa distrito. Tampok sa makabuluhang paligsahan ang talino, teamwork at masiglang partisipasyon ng mga kabataan na nagpapatunay ng kanilang dedikasyon sa pag-aaral ng Biblia. Ang kwento ng masiglang Bible Quiz sa Balitang May Pag-asa ni Mary Basiculan.
South Taguig District Youth muling nagsagawa ng Bible Quiz dito sa Rooftop S D A Church na may temang In the Beginning Was the Word, Walking Through the Torah.
Sa pangunguna ng District Youth Vice President for Religious at ng mga youth officers, matagumpay na naisagawa ang Youth Bible Quiz na nilahukan ng walong koponan mula sa iba't ibang iglesia sa distrito.
This is to develop the Bible reading habits ng mga youth natin, lalo na yung mga participants. Kasi naniniwala ko na through Bible reading, kahit ginawa mo man yan siya for uh, the sole purpose of Bible quiz or talagang nagbabasa ka lagi ng Bible, um, madadevelop na yung relationship mo sa Panginoon ng mas close. Natututo tayo ng hindi natin talaga nalalaman, like subconsciously, at nag-grow din tayo spiritually.
Matapos ang tatlong masusing rounds ng Bible Quiz, itinanghal na kampiyon ang Bagong Bayan Church matapos makapagtala ng kabuuang sixty-five points. Pumangalawa naman ang Creekland Church na may fifty-nine points, habang ang Western Bicutan Church ay nagkamit ng ikatlong pwesto na may fifty-eight points. Isang makabuluhang araw ito ng pag-aaral at pagbabahaginan ng kaalaman sa salita ng Diyos.
Una-una namin ginawa nung nalaman namin na kami yung uh, magiging representative is that we prayed muna syempre sa Panginoon. And um, nagbasa kami ng Bible um, sa abot ng makakaya namin sa lahat ng mga chapter na binigay sa amin para makabisado namin and maintindihan namin and uh, maisapuso namin yung ibig sabihin ng mga sinasabi sa Bible. And ayun, um, thank God. Hindi rin namin ina-expect na kami nanalo, but thank you everyone for supporting us. You know.
Naging makabuluhang pagkakataon din ito upang higit na mapalalim ang kanilang kaalaman sa salita ng Diyos, pati na rin ang kanilang pananampalataya at relasyon sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagkakaisa at masiglang partisipasyon ng bawat isa, naipamalas ng mga kabataan ang tunay na diwa ng paglilingkod at pagkakapatiran. Ang ganitong mga aktibidad ay hindi lamang nagbibigay sigla sa kabataang Kristiyano, kundi nagsisilbing inspirasyon upang lalo pa silang magpatuloy sa paglago ng espiritual at aktibong makibahagi sa mga gawaing pang-iglesia.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Basiculan, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.